Isa pang kwento ang gusto ko ibahagi sa inyo kung gaano kawalang kwentang tao yung mga Marcos na yan. Makikita naman ninyo sa mga video, di ba? Tinatabig ang mga tao, ayaw magpapahawak. Kasi akala nila, ano sila eh, ibang klase sila, hindi sila tao. Katulad nung sabi ni Admiral, di ba, yung binasa natin kagabi. Wala namang ano yan eh. Wala namang pakialam yan. Kayo mga nagpapakamatay na loyalist hanggang ngayon, di pa kayo natatauhan. Kasi palibasa, hindi naman kayo nila kilala eh. Ang mga ano dyan, kilala lang dyan, yun lang ang nakikinabang. Oh, eh, panahon ng loyalist eh, hinuthutan pa kayo ng barya-barya, di ba? Na mga, oh, ito si Alona Alegre nga pala, maalala ko. Namatay na raw yan eh, si Alona Alegre. Yan, kilalang kilala ko niyan, si Alona Alegre. Alam nyo, may isang pagkakataon sa isang press conference ni Imelda. Nandun ako eh. Presidente noon si Presidente Ramos na, ang presidente noon. O di, si Cory pa pala, malapit na magkaroon ng eleksyon. Nakaupo ako sa isang malayo, o konti pa tao. Dumating si Imelda, hindi ko alam na darating si Imelda ron. Umupo ron sa presidential table at meron akong binabasa kaya nakayuko ako eh. Tapos biglang may lumapit sa akin natataranta. Nasabi, "Huy, tinatawag ka ni ma'am." Ha? Pagtingin ko gano'n, nandun pala si Imelda. Eh di lumapit ako. Eh, tapos sabi niya sa akin, "Oh, bakit narito ka?" "Eh kasi dito ako, may standby lagi, ma'am eh." "Ah, ganun ba? Oo. Sige, mamaya mag-usap tayo." Biglang dumami tao. Mga kaibigan, tagang dami. Napuno kasi maliit yung venue. Napakaliit ng venue. O, puno-puno ng tao. Nakita ko si Alona Alegre nung hinatid na namin si Imelda pababa. May elevator eh. Hinatid ko ron hanggang sa elevator. Tapos pagbalik ko, kinukuyog ng kapwa loyalist si Alona Alegre. Umiiyak sa akin, sabi niya, "Percy, oh, inaaway nila ako." Nakita ko pa, dinuran siya nung isang matanda eh, sa mukha eh. Yung mga nagkakapera sa rally. Eh, hindi ako pwede makialam, baka madamay ako, baka bugbugin yung ano eh, mga babae eh, na matatanda eh, mga kaibigan eh. Ayaw nila na mapapalapit ka siguro kay Imelda. Eh si Alona Alegre ha, nasaksihan ko hirap niya. Wala namang kinikita yung tao doon sa rally. Minsan nga natutulog pa yan sa kubol. Doon sa may tapat ng PICC, nakita ko minsan yan, tinawag ako eh. Sabi niya, "Oh, saan ka pupuntahan niya?" "Eh gabi na eh, uuwi na ako kako." Oh. Nakita ko paghihirap ni Alona Alegre sa kilusan ng mga loyalista ni Marcos. Yan ba mga yan eh, natulungan nila? Sabi ko nga sa inyo, di ba may mga taong gumastos pa ng pera, naubos ang kayamanang naimpok. Dahil dyan, inaasahang ibabalik sa kanila. Wala po. Nung umuwi dito si Imelda at ang kanyang pamilya, hindi sila nakalapit eh. Mabuti pa ako eh. Napatawag ako eh. Doon sa Philippine Plaza, di ba doon sila unang tumuloy? Si Imelda, may litrato pa kami ron eh. Mga kaibigan eh. Eh pero namatay na tatay ko no, wala na silang maitutulong eh. Mga kaibigan eh, hindi tinulungan ng tatay ko eh. Eto, sa mga rally na yan, ng loyalist, meron akong isang taong nakilala. Ang pangalan niya, si Major Manny Igrubay. Matangkad na tao ito eh. Kasi nga, alam nila, nasa radyo ko, nakikinig sila eh. Sabi ko ba niya yung, may idea ko eh. Ikaw pala yung Percy Lapid, sabi, nakikinig kami sa'yo eh. Ganun ba? Naging mabait sa akin itong taong ito, nakipagkwentuhan, hanggang sa in-interview siya. Pinakilala niya sa akin ang sarili niya sa pagkukwentuhan namin. Kaya naging magkaibigan kami nito eh. Namatay na rin ito. Ang kwento niya sa akin, eh, sabi niya, kaano-ano mo ba yung pulis sa Quezon City? Sabi ko, sino? Yung Rolly Lapid. Oh, tiyuhin ko kako yun. Ganun ba niya? Eh, kapitbahay ko yun eh, sa Project 4 eh. Taga Project 4 siya. Madalit sabi, ikinuwento niya sa akin ng kanyang naging buhay, kung paano siyang naging loyalista kay Marcos. Natatandaan ninyo dun sa mga kaedad ko at may edad sa akin, nagkaroon ng malakas na lindol, ha, ng mga panahon na yon. Di ko na matandaan ng taon kung anong taon yan eh. Bata pa ako noon eh. Siguro 60s ito. Yung binansagang Ruby Tower. Yung lindol na bumagsak kasi yung building na ang pangalan ay Ruby Tower. Diyan yan sa Binondo, sa Santa Cruz, mga kaibigan. Ngayon, siya raw ay nung nabalita sa radyo na gumuho itong Ruby Tower, karamihan na nakatira dyan, mga Intsik. Ha? Kaya mga taga dyan sa Binondo, puro Intsik ang nakatira dyan. Maraming natabunang tao ron nung gumuho yung building na yon. At itong si Manny Igrubay ay, sa kwento niya sa akin, siya ay pumunta ron para sumaklolo sa mga tao, ha, na natabunan, para makapagligtas ng mga tao. At dahil doon sa kanyang magandang hangarin na yon, alam ba ninyo, nakatagpo siya ng isang kahon na nagpunong-puno ng alahas. Eh mga Intsik eh, di ba? Mga kaibigan. At ito ay isinuli niya, isinurrender niya sa mga otoridad. Napalathala raw ito sa pahayagan. At nung mabasa ito ng Malacanang, ay pinatawag siya ni Marcos, pinahanap siya. Oh. Nung siya ay ipatawag, eh tinanong kung ano trabaho niya. Wala siyang trabaho. Eh ilalagay kita sa customs. Dahil matapat eh, di ba? Akala ni Manny Igrubay ay matino yung customs, no? Nilagay siya ron. Siguro doon na niya natamo yung kanyang ranggo na major sa pulis. Pero hindi siya nagtagal doon sa pagiging empleyado ng customs. At nung makilala ko siya, mahirap siyang tao eh. Ibig sabihin, hindi siya nagpayaman. Di ba? Hindi siya nagpayaman. Hanggang sa nakikita ko lagi yan sa rally, halos walang pamasahe yan. Ha? Walang, hindi kumakain. Pagka napagod, natutulog na lang kung saan pwedeng matulog. Ha? Kasi alam niyo mga rally noon, ano yan eh, yung hindi umaalis yung mga tao, halimbawa dyan sa harap ng US Embassy, hindi na sila umaalis dyan. Ha? Kung saan sila nagtipon para mag-rally, hindi na alis doon. Babalik sila at babalik doon para makapag-ipon ng maraming tao. At doon na natutulog ang panghina, mga kaibigan. Oh, yan ba natulungan nila yan? Namatay. Nung mamatay ang mga yan, nandito na sila Marcos noon eh. Sila Imelda. Pinahanap ba man lamang nila ang mga taong nagmalasakit sa kanila? Hindi. Mga kaibigan eh. Oh, yung kaninang kinukwento ko sa inyo, si Alona Alegre. Ha?
Alam ba ninyo, nung inihatid ko si Imelda, bumalik ako sana, papasok doon, bumalik ako, no? Para magkape ulit. Abay, maya-maya, may tumatakbo na naman na tao. Eh, inakyat niya yata yung kwan, eh, yung hagdanan, four floor yun eh. Apat na floor yun eh. Humahangos yung tao, nakalawit ang dila. Pinatatawag ka niya ni ma'am, inaantay ka doon sa baba. Ganun ba kako? E di kako, dito na tayo sa hagdanan dahil punong-puno ng tao. Bumaba kami ngayon sa hagdanan. Pagbaba ko, bumukas bigla ang pintuan ng van yung sinasakyan ni Imelda. Ha? At isinama ako. Sabi niya, kakain niya tayo dyan sa Hyatt. Oh, ang kasama pa nun, yung sekretarya niya, yung si Eden Camacho, mga kaibigan. Oh, eh, pagdating namin doon sa Hyatt, nakatsinelas lang ako, baka akala ninyo, yung mahilig kasi ko sa ano eh, yung parang sandals na tsinelas. Hindi yung pambahay, ha, yung balat na sandalyas. Oh, yung nakalabas sa mga daliri, ha, mga kaibigan. Oh, sinama ako ni Imelda doon sa Japanese restaurant doon. Eh, pagpasok pa lang namin, andun na yung manager noon, na bading. Ay, mistiso, ganda lalaki, nakakuan eh. Nakabarong na lintik ang kulay, ang tingkad eh, parang pang-artista eh. Oh, tapos may dala-dalang bouquet. Isipin mo, kakain lang si Imelda eh, may bouquet. Ha? O, kumain kami ron. O, eh, kayo ba na isama sa ganyan yan? Para paniwalaan niyo yung mga taong yan? Kayo maniniwala dyan. Ha? Di ba nung umuwi sila dito, baka akala ninyo, yan si Bongbong, nung unang kumandidato yan, pag uwi nila rito, talo yan eh. Senador ang tinakbuhan niya, natalo yan. Mga kaibigan, 1992, kung di ako nagkakamali. Kumandidatong senador yan. O 1995. Kung hindi 92, 95. Talo siya noon. At nung siya ay tumakbo rin, basahin, hanapin ninyo sa Google, itinakwil niya ng KBL eh. O bakit? Ayaw niyang ma-identify sa mga dating Marcos. Ngayon na lang yan kasi wala na siyang ibang pupuntahan eh. Wala na siyang paghahakutan ng supporter eh, mga kaibigan. Kaya pinagtsatsagaan niya na kayo. Ngayon lang yan. Kasi hindi naman kayo makikinabang eh. Kaya huwag kayo magpakabaliw. Mas maniwala kayo sa amin sapagkat kami may experience. Ang kinukwento ko sa inyo ay karanasan sa mga yan, mga kaibigan. Walang kwentang tao yan. Di ba? Pinakilala pa sa akin nung isang kabarkada niya na nadaan doon sa kwan eh. Sa kinakapihan ko sa Robinsons eh. O, eh, nakita ko eh. General yun ha. Yung kabarkada niyang yun. Na-general yun, hindi sa panahon nila. Panahon ni Cory, mga kaibigan, at ni FVR. Napunta sa PNP. Hanggang sa naging colonel at nagretiro general. Oh, hindi ho sa panahon nila, mga kaibigan. Eh, nung makita ko, pumasok doon eh. Sabi ko, ba't ka nandito? Eh, nandyan na niya si Bonget. Eh, mamaya, anya, bago kami umalis, papakilala kita. Ah, oh, sige, kako. Eh, no, hindi pa siya nakakatapos magsalita. Eh, nandyan na pala, pare, halika. Sumabay ka na at nandoon na. Eh, paglabas namin ng coffee shop, nasa labas na ng Robinson si Narcos eh. Tapos pinakilala ko, parang hindi ako kinamayan eh. Mga kaibigan eh, parang umiwas pang gano'n, kala mo may sakit ako nakakahawa. Ganyan yan eh. Totoo yan, mga kaibigan. Kaya ang ganda nung isinulat ng Admiral na binasa natin kagabi, hindi kita kauri. Sana, hindi ko kayo, sabi niya eh, di ba, hindi ko kayo ini-encourage na iboto ninyo kung sino yung iboboto ko. Ang sinasabi ko sa inyo, iboto ninyo Yung kauri mo. Yung dumanas kung paano mabuhay sa lipunan ito. Hindi nila lipunan ito, mga kaibigan. Akala ninyo lipunan niya kayo. Hindi niyo siya kalipunan. Lumaki yan na. Mga kaibigan, di nakatikim yan na sumakay ng jeep. Sumakay, baka taxi lang, di nakatikim yan eh. Mga kaibigan eh. Di ba? No, yabang niya nung araw, di ba? Diyan sa Hayat, pupunta ro sa Kalesa Bar. Maniwala kayo dun sa sinasabi ng admiral na yun. Simpleng-simpleng logic. Eh, gusto ko nga niya eh, mag-aral ang mga bata, pagbuti ng pag-aral. Paano mo sasabihin niya nasa ng moral, ano mo, ascendancy? Eh, hindi ka nga nakatapos. Eh, bulakbol ka. Oh, mga kaibigan, di ba? Eh, ito gawin nyo. Eh, lahat ng hindi niya magagawa, pinagagawa niya sa tao. Mga kaibigan, lahat ng hindi niya naranasan, gusto niya maranasan mo. Mga kaibigan, katarantaduhan, hindi ho ba?